Guys, nagsulod naman ang tubig sa amon. Grabe ang baha, oh. Grabe. Sulod ang tubig. So, grabe ang ano di, oo. Grabe, guys, ang baha. Hindi palaligo. Mga bata. The tubig. Nagsulod. Gani, grabe ang baha. Hala! Diri man kay Mama sa pihak balay. Charan! Ang mga bata ga-enjoy yan. Hala, gianod nang dutay mo nga ano, dutay mo nga Balas.
balas? Ay.
Way na, lantawa. Kay way na daw, nan.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Grabe ang ano sang tubig. Mamunet kami para nga may ano, may sud-anon kami karon sa gab-i. Guys, pamunet na kamo para may sud-anon ta karon sa gab-i. Mamukot. <laughs> Mamukot. Imo fish pond, Kang, naglapaw, Kang.
Wala.
Way naman nag-isda.
Ara na ya. Ala, napuno na sa.
Gani, malapaw na sa.
Dira ka lang, George. Hindi ka na magwa kay tata ka upod. Ha? Oo, Mami. Ah! <laughs> Ay, sino to slipper, oh? Black?
Minutes lang nakalipas, mas nagtaas pa gid. Ato na sa ano, ato na sa katre. Dasig magtaas ang tubig. Ano sa dalom katre? Ang amon nga tubig.
Ba, tubig ko sa Ben.
Pwede na mapamunitan, tol?
Uy, dalo ko.
Ala. Lantaw bala, lantaw bala. May naglabay guro nga dako nga salakyan. Kada labay dako nga salakyan, libo-libo.
Gani. Naguba na dang yung tadlong ni Tita Cynthia nga ano.
Nagangol na lang ako.
Multag dayon.
Diin?
Paka na ya.
Paka na ya. Gaput ala.
Dali di, George! George, dali di! Dali di! Dasiga! Saka! Dali! Dali, oh. Nago di!
Dati ka na da.
Grabe ang tubig na. Kasulog daw.
Eh, sulog na iya.
Lubo na diyaw?
Oo. Kadamo-damo tubig sa gwa. Tapos, magtutong gani, gadarihig na diya, gamo na. Tapos, pag may maglabay nga salakyan, maamo-amo na siya, oh.
<laughs> Hasta na da, eh. Daw malapaw pa da, oh. Sako lang na. Pero ang tubig, basko-basko.